Hello. Welcome sa aking channel. Albularyo ng Angeles. Muli magbabahagi ng orasyon para sa driver, mga driver, yung kaligtasan ng mga driver. So kung ikaw po ay driver at naniniwala sa mga ganitong orasyon, ay ito po ay para sa iyo. So panoorin niyo po hanggang matapos ang aking video at intro muna po tayo. Hello, welcome. Welcome back sa aking channel. Magandang umaga po, Luzon, Visayas at Mindanao. Maging sa abroad po. Naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan at walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong mabuting pangangatawan. Ingat po tayo, lalong-lalo na po kung kayo po ay nasa abroad. Kung ikaw man po ay hindi pa nakasubscribe sa aking channel, ay subscribe ka na po. At pakihit po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated sa lahat ng video na aking ina-upload. At upang bilang suporta na rin. At tulong nyo na rin sa channel ko ito. Ayun, maraming maraming pong salamat sa patuloy nyong pagsusuporta sa aking channel na ito. Sa solid followers ko, non-followers, viewers, at ikaw po na nanonood ngayon, ako'y nagpapasalamat na. Maraming maraming pong salamat. At sa mga sharer ng aking mga video sa kanilang mga FB, maraming maraming pong salamat. Hindi lang po ako ang inyong matutulungan, kundi ang kapwa nating Pinoy na hindi naabot ng aking mga videos. Yan. Maraming maraming pong salamat po talaga. Sa mga tulad kong content creator na ganito, ang mga niche nila, mga brother and sister, shout out po tayo sa inyo dyan. Sa mga albularyo, antingero, at sa mga nag-aaral ng mga karununganglihim, shout out po. Yun, salamat din sa inyong patuloy na pagtitiwala na umorder sa akin ng mga medalya at bato mo, at yan po ang kanilang mga resibo kahapon ay naipashipping ko na. So wag po kayo mag-atubiling umorder ng mga medalyon na pang-protection po, sapagkat legit po ito at araw-araw po ay pinapakita ko ang mga ipinapashipping kong mga resibo, mga order.
<coughs> Ayan na po ang orasyon. Yan po ay isinusulat sa papel. Ilalagay po sa, pag nasulat na, dasalan ng isang Ama Namin, Aba Ginoo Luwalhati, bilang blessing sa inyong isinulat sa papel. At ilagay niyo po sa garapa ng Efficascent oil, yung ganyang kaliit na bote. At lagyan niyo po ng langis ng niyog. At yun po ay inyo pong dadalhin. Sa bawat po na maghahawak po kayo ng mga manibela, ano man yan, motor man yan, sasakyan man yan, <coughs> iba pang klase na dinadrive, yan po ang inyo pong babanggitin yung orasyon na yan. <coughs> Excuse me. Parang nagbabara dito sa aking lalamunan. Yun po, kahit araw-araw nyo po dasalin o kaya bawat ano, hawak ng inyong manibela, tatlong beses nyo po babanggitin at ihip nyo po sa inyo pong dibdib. Yan po, sana po makatulong itong aking binahagi sa ating mga driver. At pakishare po ang aking video. Sana nakasubscribe ka na bilang suporta sa aking channel. God bless.